Ang mga introvert ay may interes sa mga bagay na kadalasang hindi kinikilala ng karamihan ng mga tao. Dahil ang mga bagay na pumupukaw sa kanilang curiosity ay hindi katulad ng sa karamihan. Wala silang pakialam habang patuloy nilang hinahayaan ang kanilang mga isipan na mag-enjoy sa paglalakbay sa kanilang mga pantasya. Narito ang mga bagay na pumupukaw ng curiosity ng isang introvert. Number 1. Psychology. Maraming introvert ang nakakaranas ng existential at identity crisis dahil sa pagsisikap na maging iba. Gayunpaman, sila ay patuloy na naglalakbay sa pagtuklas sa kanilang sarili sa pamamagitan ng pagbabasa ng mga katotohanan at teorya na maaaring tumpak na ipaliwanag ang kanilang kalikasan. Kaya naman sobrang curious sila sa psychology. Gusto nilang malaman kung sino sila at kung paano nakakaapekto ang mindset nila sa kanilang ugali. Ito rin ang dahilan kung bakit kawili-wili ang mga psychological test para sa kanila. Sa kanilang libreng oras ay kumukuha sila ng mga online test na maaaring makatulong sa kanila na matukoy ang kanilang karakter. O minsan, nanonood ng mga video patungkol sa kanilang mga ugali. Palaging pinipili ng mga introvert na gumugol ng oras para sa pagtuklas sa sarili kaysa sa pagsha-shopping, pakikipag-hangout kasama ang mga kaibigan o pagdalo sa mga social event. Ang kanilang pag-ibig para sa pagtuklas sa sarili ay naging sanhi ng kanilang pagbabasa tungkol sa psychology. Number 2. Mga pilosopiya sa buhay. Ang mga introvert ay interesado din sa mga pilosopiya ng buhay ng iba bukod sa kanila. Ayaw nilang marinig kung gaano kaganda ang bakasyon mo o kung anong mararangyang restaurant ang napuntahan mo. Wala silang pakialam sa alinman sa mga detalyeng yon. Kaya kung gusto ng mga tao na matrigger ang curiosity ng isang introvert, dapat nilang simulan ang pag-uusap tungkol sa kanilang mga prinsipyo at pananaw sa buhay. Otomatikong maiintriga ang mga introvert sa iyong personalidad kapag pinag-uusapan ninyo ang iyong mga takot, kahinaan at insecurities. Sa paraang yon, malalaman nila na hindi ka katulad ng ibang tao. Magiging interesado ang mga introvert na matuto ng higit pa tungkol sa mga tao at makikinig lamang sa kanila kung hihinto sila sa pag-uusap tungkol sa mga basic na kaalaman. After all, ang mga introvert ay hindi kailanman mananatiling mababaw. Sila ay sumisisid ng malalim. Number 3. Storya ng mga matatagumpay na introvert. Bukod sa iyong pinakamalaking takot at insecurities, ang mga introvert ay interesado ding marinig ang iyong mga kwento ng tagumpay. Lalo silang interesadong makarinig ng isang inspirational speech tungkol sa mga kwento ng tagumpay kung ang tagapagsalita ay isa ring introvert. Sa paraang yon ay nauunawaan nila na ang pagiging ang kanilang sarili ay hindi dapat makita bilang isang hadlang sa pag-abot sa kanilang mga layunin. Sa ganung paraan din ay malalaman nila kung ano ang gagawin para malampasan ang kanilang mga takot at matupad ang kanilang mga pangarap sa buhay.
Ang mga kwento ng matagumpay ng mga introvert ay nagbibigay inspirasyon sa kanila at higit na nag-uudyok sa kanila sa pagtuklas ng mga pagkakataon sa labas ng kanilang mga comfort zone. Malalaman nila na laging posible pala para sa kanila na isagawa ang kanilang mga kakayahan at mapagtanto ang kanilang mga potensyal. Number 4, mga panaginip. Lahat ay maaaring managinip habang natutulog, ngunit iilan lang ang nagsusuri sa kanilang mga panaginip sa sandaling sila ay magising. Karamihan sa mga introvert ay ginagawa ito. Hindi sila makaget over agad sa kanilang mga panaginip. Kahit na habang papunta sa trabaho ay hindi nila maiwasan na isipin ito halos buong araw. Nais nila makahanap ng kahulugan sa lahat ng bagay, kabilang ang kanilang mga panaginip, dahil nararamdaman nila ang pangangailangang pagnilayan ang kahulugan nito. Alam nila kung paano kinakatawan ng kanilang mga panaginip ang isang bagay sa kanilang totoong buhay at gusto nilang makita kung paano ito aktwal na nauugnay sa kanilang kasalukuyang mga damdamin at relasyon. Palagi nilang nararamdaman ang pangangailangang ipaliwanag ang mga walang malay na pagnanasang ito upang mas matuklasan nila ang tungkol sa kung ano ang kanilang buhay o kung sino talaga sila. Karamihan sa mga introvert ay naniniwala na ang kanilang mga panaginip kung minsan ay may kinalaman sa kanilang damdamin at kaisipan. Kaya agad nilang pinag-iisipan ang mga ito. Iba ang pananaw nila sa mga panaginip kaysa sa karamihan ng mga tao. Ikaw, ginagawa mo din bang big deal ang iyong mga panaginip? Number 5, mga kakaibang opinyon. Kinukutya ng ilang introvert ang mga kumbensyonal ngunit maling paniniwala ng mga tao. Mas gusto nilang umalis sa kanilang kultura, tuklasin ang mga bagay na kinakatakutan ng mga tao na malaman at laging naghahanap ng mga paliwanag na lampas sa expectations. Ang curiosity ng isang introvert ay nakakiling sa mga hindi sikat na paniniwala at mga underrated na opinyon. Sila ang uri ng mga individual na kinikilala ang mga intelektual na kayamanan na sa tingin ng karamihan ay walang katuturan. Hindi nila naiintindihan kung bakit nasasabik ang mga tao tungkol sa mga uso sa social media at nagsasalita ng parehong mga iniisip. Bagamat ang mga introvert ay sumasang-ayon sa ilang mga popular na pananaw, hindi na nila inuulit ang sinabi na ng ilang tao. Habang ang mga tao ay abala sa pagko-compliment sa mga iniisip ng bawat isa, ang mga introvert ay abala sa paghahanap ng mga ideya na hindi pa nakikilala. Ikaw, ang mga hindi sikat na opinion ba ay pumupukaw din ng iyong curiosity? Shoutout kay Joy Joy. Sabi niya, shoutout po Sir eypii, pagpalain po na gumawa pa kayo ng maraming videos at magpatuloy. Sigurado pong madami pang magiging curious patungkol sa subject natin. Shoutout din kay Raymond Nohabesu. Sabi niya, ako po pala si Raymond. Matagal na akong taga-subaybay ng channel nyo. Hindi naman sa nahihiya ako mag-comment, mas pinipili ko nalang manood palagi ng mga videos nyo dahil sobra ako nakaka-relate as introvert din. Sana ma-shoutout po. Patuloy akong tahimik na nakasubaybay sa lahat ng mga ina-upload nyo. Salamat po.
Kung gusto mong ma-shoutout o mabasa ang comment mo, mag-comment lang sa baba at pipili kami ng mga babasahin para sa susunod na upload. Salamat! Number 6. Mga conspiracies. Dahil mahilig silang magbasa, ang mga introvert ay may malawak na kaalaman tungkol sa iba't ibang paksa. Ang kanilang mga kaibigan ay magugulat na lang sa kung gaano sila kaalam sa mga hindi karaniwang bagay. Well, ang mga introvert ay laging nakakahanap ng oras upang magsaliksik ng isang bagay upang mapawi ang kanilang curiosity at ang pag-aaral tungkol sa mga conspiracies ay hindi mawawala. Kahit na ang ilang mga introvert ay hindi mahilig sa mga paksang ito, karamihan sa kanila ay bukas sa ideya na may iba pang umiiral na mga paliwanag maliban sa kung ano ang nalalaman natin. Ang mga paliwanag na ito na may kaugnayan sa mga pagkakaiba, genocide, pangkukulam at masasamang motibo sa politika batay sa hindi sapat na ebidensya ay tinatawag na mga conspiracy theory. Bagamat ang mga teoryang ito ay lumalaban sa pagiging mali, ang mga introvert ay interesado pa ring matuto ng higit pa tungkol dito. Dahil ito rin ay nagpapatrigger sa kanilang mga imahinasyon at nagpapasigla sa kanilang talino, ngunit hindi ito nangangahulugan na palagi silang naniniwala sa mga ito. Number 7. Innovations. Ang mga introvert ay maaaring mas maging komportable sa paggawa ng mga monotonous na gawain, ngunit hindi maikakaila na ang mga inobasyon ay nagpapasigla din sa kanilang mga kakayahan sa pag-iisip. Sila ay walang humpay na naghahanap ng mga bagong paraan upang malutas ang mga bagay maliban sa kung ano ang alam na nila. Ang mga pagbabago ay pumupukaw ng kanilang curiosity dahil ito ay mga pagkakataon para sa kanila na posibleng magamit ang kanilang pagkamalikhain. Ang mga ito ay mga medium o outlet para sa kanilang panloob na mga hangarin, imahinasyon at makikinang na mga ideya. Oo, ang mga introvert ay higit pa sa masipag at independent na mga manggagawa. Meron din silang progresibong pag-iisip at ang ilan sa kanila ay hindi alam ang kanilang likas na kakayahan. Well, ang paglalakbay ng mga matatagumpay na introvert ay karaniwang nagsisimula sa kanilang pag-usisa upang lumikha ng mga inobasyon. Number 8. Agham at Teorya. Karamihan sa mga introvert ay may malawak na koleksyon ng mga libro sa kanilang silid. Bagaman hindi lahat ng introvert ay may napakalaking koleksyon ng libro, lahat sila ay maaaring merong iilan. Ang kanilang interes sa pagbabasa ay nagdadala sa kanila sa mga lugar sa labas ng kanilang silid. Dinadala sila nito sa maraming lugar na hindi nila mahanap sa kanilang comfort zone. Ang mga introvert ay hindi nasusuklam sa mga pakikipagsapalaran. Mahilig silang pumunta kahit saan sa labas ng kanilang bahay, ngunit ang tanging bagay na pumipigil sa kanila ay ang pakikipag-ugnayan sa lipunan. Ito ang dahilan kung bakit ang kanilang paraan upang makarating sa mga bagay na yon ay sa pamamagitan ng kanilang mga imahinasyon. At ang mga mapagkukunan ng kanilang malawak na imahinasyon ay ang kanilang mga libro.
Bukod sa mga nobela at fiction, mahilig din sila sa agham at teorya. Sila ay nahuhumaling na malaman ang tungkol sa pinagmulan at mga paliwanag ng bawat pangyayari na nangyayari sa kanilang paligid. Sinasagot nito ang mga tanong na gumugulo sa kanilang isipan at binibigyang kasiyahan ang kanilang curiosity. Minsan, ang kailangan lang ng isang introvert ay isang mahusay na lugar at magandang libro na babasahin. Ikaw, bookworm ka rin ba? Number 9, mga posibilidad. Ang mga what-ifs ang nagpapagising sa mga introvert. Hindi lang nila iniisip ang mga sitwasyon, sila mismo ang gumagawa ng mga ito. Mahilig silang lumikha ng mga posibleng mangyari sa kanilang isipan at isipin ang bawat kahihinatnan nito. Ang dahilan kung bakit nila ito ginagawa ay maaaring gumagawa sila ng solusyon o naiinip lang sila. Nilalaro nila ang kanilang mga imahinasyon sa pamamagitan ng pag-iisip ng mga pangyayaring maaaring mangyari o hindi. Kinokonekta nila ang mga tuldok at nalilibang sa lahat ng kung ano-anong naiisip nila. Kung hindi ka introvert, baka hindi ka makarelate dito. Ito ay isang panloob na proseso na maaaring ikahiya ng mga introvert na ibahagi sa ibang tao dahil ayaw nilang isipin na sila ay katawa-tawa. Bagamat ang pagmamanipula ng mga posibilidad sa kanilang isipan ay maaaring ituring na isang libangan, maaari din itong gumamit ng labis na pag-iisip. Ang kanilang malikhaing imahinasyon ay maaaring maging sanhi ng kanilang maling pag-iisip. Maaari pa itong humantong sa hindi pagkakaunawaan. At number 10, iba't ibang mga pamantayan. Kung merong sino mang tahimik na nagmamasid sa labas na tinatangkilik ang pananaw ng mga magkakasalungat na opinyon dahil sa pagkakaiba sa kultura at mga pamantayan, ito ay ang mga introvert. Dahil hindi sila mahilig magsalita sa ngalan ng iba o magsalita para sa kanilang sarili, umuupo na lang sila at pinapanood ang lahat ng nagtatalo. Bilang isang resulta, mabilis silang makakakuha ng isang mas malaking larawan sa issue. Ang pag-usisa ng isang introvert ay nakasalalay sa pagkakaiba-iba ng pag-iisip ng mga tao at pananaw sa mundo. Ang kanilang interes ay nakadirekta sa isang bagay na hindi interesado ang karamihan sa mga tao, tulad ng mas malaking larawan. Dahil tanging ang mga hindi emotionally attached o bias lang sa kanilang sariling perspective ang talagang nakakakita ng pagkakaiba na ito, di ba? Ang mga introvert ay maaaring mukhang bored at nalulungkot sa labas, ngunit sa loob ng kanilang isipan ay naglalakbay na sila sa kalawakan at panahon. Ikaw ba isang introvert? Ano ang iba pang mga bagay na pumupukaw sa iyong curiosity? Alam mo ba na may mga bagay na hindi papayagan ng mga introvert na may mataas na self-respect? Panoorin mo dito.